At dahil rest day na, balik na naman tayo sa pamumulot ng barya. Saturday pa lang nag-send na ng message si Grab na magkakaroon ng pagbabago sa incentive namin from May 20 to 22. Sa halip na Wednesday lang ang may incentive ay hinati niya na tong 62 orders sa tatlong araw. Ang pangit pa dun ay bumaba na rin ang incentive ng Wednesday, naging 27 orders na lang. Kaya naman hindi na ako umaasang kikita pa ako ng ganun kalaki sa sobrang baba ng target incentive ni Grab ngayong araw na to. Pero talagang magaling si Lord kasi ginawa niya ng paraan ang araw na to para maparami niya ang order ko. Pinaulan lang naman ni Lord ang araw na to at dahil Vesak Day ngayon, holiday, ang mga tao nakatambay lang sa bahay, hindi na nakalabas, kaya naman nag-order na lang sila na nag-order kay Grab. Kaya dumami ang order natin sa maghapon na to. Umabot sa 52 orders ang nakolekta nating order ngayong araw na to. Kumita tayo ng $258.70 plus $44 na incentive plus $5 cash tip galing sa isang customer natin. Kaya naman kumita na naman tayo ng $300 o higit kumulang 15,000 pesos dahil sa taas ng palitan ngayon ng Singapore dollar to peso. Bukod pa dyan, nagpapasalamat din ako sa isang kaibigan natin na nagbigay nitong 12 cupcakes. O diba, ang laki na nga ng kinita mo kay Grab, tapos may iuwi ka pang libreng dessert. Grabe talaga si Lord magbigay ng blessing. Ang dami. Thank you, Lord. Sana po i-bless niya lahat ng mga followers natin, lahat ng mga nagbibigay ng tip at yung nagbibigay ng libreng dessert.